Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sir, kaya nga sabihin nyo sa akin kung saan yung eksaktong lokasyon at mapupuntahan ko kayo at aabutan ko kayo para hindi tayo naghahabulan.
Huwag kayo iiyak.
Sir, kinancel na pero binook ulit.
Paano masabi?
Saan ba yung saan ba yung way nyo, sir? Papunta kayo ng Laguna? Sir, saan ba kayo papunta? Papunta kayo saan? Papuntang Laguna o papunta kayo sa North? Ayan, susundan ko na lang kayo, sir. Alalay lang kayo. Tanong mo, sir, kung sa driver kung nakalampas na kayo ng Tiendesitas. Kasi papunta rin kasi ako Laguna, eh nakikiusap yung nag-book nito kasi alas siyete pa daw ito binook eh. Ay, nakapulang motor ako, boss, ha. Ayun, nakikita ko na ata kayo. Abangan mo ako, sir, sa bandang kaliwa. Oo, maabot na lang. Susi lang naman yan, di ba? Sino ba mag sino ba mag-aabot ng susi? Ah, nasa gitna ka. Sige, sige. Dito na ako, boss. Palabas na ako. Bumabusay na ako. Oo. Ano, boss? Okay na, boss. Thank you, thank you. Hello, ma'am. Kaya pala naka-earbuds na kayo kasi yung ano nyo, yung, yung magbibigay ng susi, gumagalaw. Oo. Kaya yung iba, ika-cancel talaga, ma'am. Pero nakuha ko na, ma'am. Nakuha ko na.
A few moments later.
<laughs> Nyaw, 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 nyaw. Aray ka.
Aray ko!
<laughs> Daan to. Ang lala. Di punggol. Grabe naman to. Kala ko rough road lang. Sabi ni Kuya, rough road lang daw eh. Wala nga ya. <clears throat> Aray ko, chocolate pala dito guys.
我。